Hello?
Andrea? Andrea?
Ano po yun?
Ano? Wala. Si Justin Ramirez to from Ramirez Furniture. Nandyan po ba si Dr. Celso Agustin?
Ah, wala po siya ngayon. Ah, may pagbibilin po ba kayo?
Pakisabi na lang, tumawag ako. Finollow up ko lang yung bookshelf na gusto niya.
Ah, sige po. Thank you.
Kuya, okay ka lang?
Tol, itong babae na kausap ko kanina, kaboses na kaboses niya si Andrea. Parang si Andrea talaga eh.
Kuya, imposible naman yung sinasabi mo. Alam naman nating lahat na si Ate Andrea wala. Wala na, di ba? Alam mo, kuya, mas mabuti sa'yong mag-unwind. Masyado mo nang iniisip si Ate Andrea. Kaya kung ano-ano yung pumapasok sa isipan mo, kung ano-ano yung mga nai-imagine mo ngayon.